Magandang hapon mga ka-farmers. Talong update tayo. Kanina nakapag-apply ulit tayo ng abono. Hindi natin naipakita, no? Yan yung itsura. Medyo maganda na yung mga talbos, no? Pang, pang-apat nating application kanina. Ang ginamit natin ay dalawang urea, tapos isang triple fourteen na para tumaba yung mga bunga natin kasi marami nang maliliit. Actually may mga malalaki na nga. Ayan. Tapos yung dahon ay lumapad. Ha? Pampalapad talaga ng dahon si urea. Ito yung lumang dahon, medyo maliliit dito sa baba, pero pagdating dito, ayan, no? Maliliit na ba yung dahon ng inyong mga talong? Ayaw nang lumaki, ayaw nang lumapad. <laughs> Ang ginamit natin, urea. Nag three times tayong urea, tapos yung bunga natin, ayan na. Hmm. Mga bungang medyo malalaki na rin to, oh. Tapos marami nang maliliit na bunga. Hmm. Medyo lumapad yung dahon natin ngayon. Unlike before na maliliit talaga yung mga dahon dati. Ayan, mga dahon. Pero pagdating dito sa baba, ayan, medyo malalapad-lapad na ng konti. Kasi si urea, pampalapad talaga ng dahon yan. Pampatalbos, pampabata ng mga dahon. Yan, marami na naglalabasan. Kaya gumamit na tayo ng triple fourteen, isang lata ng sardinas, dalawang lata ng urea yung in-apply natin kanina para dito sa ating talong, no? Kasi naging okay na yung mga bunga natin. Tapos madami nang maliliit. Hmm, yung mga dahon, ano. Yan yung resulta ni urea. Paano palaparin yung dahon ni talong? Paano pabatain? No? Dito lang tayo dito sa ating talungan na ginamitan natin ng urea. Ito yung mga dahong dati, yung inatake ng hoppers, nalaglagas na. Tapos yan, maliliit na bunga. No? Ang gamit lang natin, urea. Pinalapad natin yung dahon, nagpadahon tayo kasi naglagas yung dahon. Yan yung Calixto F one, medyo madilim-dilim na ng konti, hapon na kasi. <laughs> Marami siyang maliliit. Ayan.
Tapos malap mayroon na rin medyo malalaki. Hmm. Kaya gumamit na tayo ng triple fourteen para maboost naman yung bunga, pampataba. Kaya yung complete, kaya complete, complete food na. <laughs> Naging okay naman na yung mga dahon natin, medyo lapad-lapad na yung mga bagong dahon. Mas gumanda na rin yung mga talbos. Hmm. Yung part dito sa baba, ayan, ang dami nang nagswi. Ayan, daming lumabas dito, ayan. Sa tagiliran. Ito, marami tayong ilagay na tali. Kasi gaganon yan. Kapag walang tali, ano? Yung mga bunga natin. Baka sa makalawa, pitasin natin tong medyo malalaki na. Hmm. Meron na kasing malalaki na bunga para sa makalawa yan. Yan yung itsura ni talong. Hmm. Lumapad na yung mga dahon natin, ano? Update lang. Tapos namumutiktik sa bulaklak. Tapos yung sitaw natin dito. Flowering. May napitas tayo kanina dyan. Kunti lang. No, update lang natin si talong. Bakit kailangan mong gumamit minsan ng purong urea? <laughs> Para luma-, lumapad yung mga dahon. Sumariwa, bumata. Kasi pag bumata yung talbos natin, maglalabas yan napakaraming bulaklak. Kasi yung mga dating dahon natin ay ganyang kaliliit. Inatake ni hoppers. Although ganyan talaga pag tumatanda si Calixto, naliit yung dahon. Pero may mga paraan naman na ginagamit para tumab-, ano, lumapad naman yung mga dahon natin. Ayan, katulad ito, medyo malapad-lapad na. Maganda-ganda na yung bulas. No? Kung hindi lang dun sa maliliit na bunga, di muna sana tayo magbibigay ng complete fertilizer. Kasi marami na tayo. Kasi magkukulang sa taba yung bunga natin kapag ka purong urea lang. No? Yan yung update natin dito sa talong. Tapos yung pipino natin doon, nagbabalag si Eugene. Hmm. Ganyan kasi yung bunga niya. Medyo payat siya. Kaya kailangan natin sundutan ng triple fourteen. Ayan, medyo, medyo mataba-taba na ng konti ito. Maganda na maganda na yung mga size. Ayan, halos pare-parehas yung mga dahon natin. Lumapad na ng konti. Hmm.
Lalo dito sa baba, ang dami. Kasi tinalagyan natin ng tali para wag siyang humarang dito sa daan. Kaya naglabasan yung mga bagong talbos. No? Yan, update natin sa talong. Kanina nakapag-abono tayo, triple fourteen, isang lata ng sardinas kada balde, ano, tapos dalawang urea. Kasi medyo nakukulangan ako dun sa taba ng bunga. Ayan. Ito na yung epekto ng urea natin. Pero mataba na siya. <laughs> Medyo okay naman na. Pampabigat kasi si Complete. Para bumigat naman yung bunga natin. Yan pala, shout out kay Eugene. Ayun, nagbabalag si Eugene ng pipino. Thank you.